Mga bes, kumusta naman kayo dyan? Basahin natin yung isang message ng ating kapatid na galing sa WhatsApp ito. Sa WhatsApp siya na nag-message. So, ito, may afam po friend ko. Kano, taga US, USA. 6 months LDR na po at pupunta na siya dito this year to meet sa kanya. Kaso may doubt po siya sa kanya kasi may sakit si Kano. May ADHD po. May ADHD po siya at di siya nag-take ng medication para doon. Bukod doon, may inborn diabetes din siya. Still studying po siya after 3 years, saka siya mag-graduate ng college. Nakipag-break po si friend dati dahil sa doubt sa condition na meron si Afam. Pero nagkabalikan din sila at pupunta siya dito. 28 na si friend ko, inisip rin nagkakaedad na siya. Worth it pa ba maghintay ng 3 years? Nakipag-usap po siya sa iba in case di mag-work out ay may option pa siya. Pero di expect na seryoso po. Isa siyang Finn, taga Finland po siya. Now, gusto niya visit dito sa Pinas to meet the parents ni friend. May ticket na po sila both. Nag-send ng itinerary. Inisip lang kung kitain sila, baka madulas mga kapatid niya dahil madaldal mga yon. Wala po kasing alam si Afam na may kausap siya na iba. Makakasira po yun. Plano sa second meeting na lang ipakilala sa family kapag nakapili na ng isa. Si Kano okay lang sa kanya, pero si Finn gusto niya talaga daw sila ma-meet. Si Finn po ay ready na mag-asawa. Sa katunayan, nag-search na siya ng visa. Kapag naging okay daw lahat, process na siya visa. Si Kano po talaga ang online BF ni Friend. Si Finn po, gusto siya jowain, pero sabi ni Friend in person na lang pag feel ko compatible sila. May guilt din po siya kung dalawa silang BF niya. Ano po ba kung dapat gawin, please? Naguluhan siya kung iisipin unstable si Kano pa, pero ayaw po niya i-cancel niya na namin ticket na naman ang ticket niya kasi kuta na siya sa family niya. Ay, kuta, kita na siya sa family niya. Nagalit po sila last time na nag-cancel friend ko meet up 3 days before his flight kasi. Kaya inisip niya na kitain na lang din si Kano. Tama ba gagawin? Please help, mapansin. Teka lang, parang na-relate ako dyan. Nakakagulo talaga yan mga bes. Yung marami, pero naintindihan ko yan na kailangan meron kang backup, ganun kasi hindi ka sigurado sa isa. Pero sa feeling ko parang seryoso si Finn.
Ikaw lang, bes, ang makakasagot niyan. Hindi pwedeng dalawa-dalawa kasi makakarma ka niyan. Sa dalawang yan, meron talagang the best. So, piliin mo yung afam na responsable, na handa kang mahalin ikaw lang at walang iba, at matured na, at sa buhay niya ay talagang handa na siyang mag-asawa. At kumbaga, responsable ka, okay ka nang mag-asawa pag ganun kasi okay na si afam, ready na siya. Yung buhay niya ay okay na. So, ikaw sa palagay mo, sino ba sa kanilang dalawa ang ayaw mong mawala? Hindi naman pwedeng dalawa, besh. Hindi pwedeng dalawa. So, mamili ka dyan. Kasi pag ginawa mong option yung isa, option yung isa, baka kumbaga darating yung panahon na ikaw din ang maging option nila. So, kailangan sa mga afam pa naman, pag mahal lang isang babae, yan lang yung mamahalin nila at siseryosohin nila at walang iba. At kung malaman nila na dalawa-dalawa pala sila, ay naku, mawawala yan sa'yo ng walang, kumbaga walang iniisip na ikaw si diretso, diretsong iwanan ka niyan. So, kailangan maging komportable din si afam na siya lang ang mahal mo. So, ngayon, mamili ka ngayon kung sino ang para sa'yo, okay lang na mawala. At yun ang prangkahin mo na gano'n, na hindi pwedeng dalawa kasi meron ka ng isa at mas komportable ka doon at ayaw mo naman siyang masaktan, kaya mas okay nang alam niya ang totoo para hindi naman siya mag-expect na siya lang ang minahal mo at seryoso ka sa kanya. Habang maaga pa, paliwanagan mo na yung isa na okay lang sa'yo na mawala. At yung isa na sa palagay mo ay talagang okay ka na. Kung ba, halimbawa, mag-asawa kayong dalawa, walang problema kasi may trabaho na siya at handa talaga siya mag-asawa. Makikita mo naman sa afam na seryoso pag talagang gawin ang lahat na makita ka in person at magpaplano na siya ng future kasama ka at tulad ng saan kayo mamamasyal or kaya magkaroon kayo ng anak, magpakasal kayo, at ganun. So, hindi rin lahat ng afam na kumukuha talaga ng visa at i-meet ka ay seryoso talaga. Makikita mo talagang seryoso yan kung halimbawa, nag-video call kayo dyan, ay talagang interesado siyang ma-meet ang family mo, nakita mo na sa video call and mag-prepare na siya for the future na kasama ka. Kumbaga, magpakasal kayong dalawa, handa na siyang magpakasal sa'yo at kaya niyang buhayin ka at ang maging pamilya niyo. At alam mong mahal ka ni afam. Yun ang mahalaga eh, yung mahal ka ni afam na kahit sino ka at kahit anong mangyari, nandyan siya at hindi ka iiwanan at hindi ka ipagpapalit. Yun ang mahalaga talaga. So, ngayon, mag-decide ka kung sino ang para sa'yo, kaya mong mawala. Yun ang prangkahin mo. At magseryoso ka na sa isa.